Ah, Jordan, sagutin mo.
Joey, double check mo yung mga ilaw mamaya para sigurado tayo na okay, ha? Um, yung mga mikropono, yung gagamitin ng mga host, kailangan may baterya yun, ha? Angelo, hingin mo rin yung material na gagamitin for... May intermission sila eh. Hindi ko alam kung ano, pero kunin mo na para ma-set up na natin. Sige na. R J, sama ka na lang sa kanila. Ako nang bahala dito.
Jordan, good luck na lang dyan sa event nyo sa Centro Multipurpose Center.
Jordan, sagutin mo naman.
Hello, Leslie.
Jordan! Ah, ngayon pa.
Leslie, uh, rinig mo.
Jeremy!
Uy, bantayan mo yan, ha?
Oh?
Malunod yan. Ayun, oh. <laughs>
Ano? Hi. <laughs> Leon, maraming salamat ah. Inorganisa mo to para sa ating lahat.
Nanghihinayang ako na ngayon lang natin ito ginawa, eh. Sana noon pa.
Ito naman, marami pa namang susunod. Kaya easy lang tayo, di ba? <laughs>
Oh, may problema ba? Ba't bigla ka natahimik?
Kasi naman, Leon, nag-aalala pa rin ako kay Tori eh. Apektado pa rin siya ng mga pangyayari kay Shaira. Alam mo ba, ayaw niyang nakikihalubilo sa ibang tao. Madalas gusto niya napapag-isa lang siya. Bigat nga kasi parang hindi ko na alam pa- paano makuha yung loob niya. Hindi ko na alam ano pang pwede kong gawin para bumalik yung dati niyang sigla.
Oh my God! What the hell happened to you?
Inatake ako ni Jeff. Binalibag ako ng walang hiya sa pader.
Ano? Teka pa, paano nangyari? Nasaan si Jeff ngayon?
Seriously, girl? Siya pa rin talaga yung main concern mo? Look at me! Hindi ka man lamang mag-offer na ihatid ako sa hospital to check kung may concussion ako?
Pwede ba, Leslie? Don't be such a drama queen. Malayo sa bituka yan. Yung tanong ko sagutin mo, nasaan na si Jeff?
Tumakas siya, okay? Tumakas siya. He took my car and I don't know where he went.
Ganda naman ng laruan mo. Anong pangalan niya? Tori! Smile ka naman dyan. Gusto ko lang naman makipaglaro sa'yo eh. Gusto ko lang maging kaibigan mo. Laro tayo. Hmm? Laro. <coughs> Sakit nun ah. Ikaw ah. Mm. Mm, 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 mm. Dali. Mm, mm. Oh, sandali. Time burst, time burst. Napapagod na ako, napapagod na.
Po? Hindi naman po marunong mapagod ang toy eh.
Ah. Eh, kulang kasi ako sa exercise eh. Sobrahan ako sa kanin. Tingnan mo, laki ng tiyan ko, oh. <laughs>
Paano po kung may dumating na bad guys? Paano mo po ako ipoprotect?
Tori, huwag kang matakot. Diyan naman yung mama mo eh. At andyan din yung Tito Leon mo. Sisiguraduhin nila na poprotektahan ka nila sa mga masasamang tao at hindi ka na iiyak at hindi ka na matatakot. Ha? Hmm?
Promise po?
Pangako, Tori. Ako magiging superhero mo. At hindi kita hahayaan na masaktan at umiyak.